Ano? Kain na tayo. Ano?
Oh, daldal. Ayan guys, si Bossing at nagluluto po ng ulam. Pasensya na po't madilim at brown out po.
Bueno, kung may kinakain ng isda.
Ano niluluto mo, Bossing?
Isda po, ito isda. Luto na yan.
Ah, ito.
Yung
Wow, pakita ko lang po ang niluluto ni Bossing. Ano luto mo dito, Bossing?
sinigang.
Sinigang na karneng baboy po. Tapos dito po sa isang kaserola ay may pinaksiw na isda. Ito yung isdang ligbit.
Sigbin.
Ayan, ito po yung nahuli namin sa palaisdaan.
Kaya pag walang sili.
Oh, napakaano po, taba.
Saan ka na mag-asawa tayo sili?
Ayan po si Teo, pasunod-sunod kay Bossing. <laughs> Ang aming binata, nakabantay sa kanyang lolo habang nagluluto ang lolo. Ayan po si Bossing, tsaka si Bal, at ilalabas po yung aming generator. At brown out nga po ay kami mga lobat na. Lobat na ang cellphone, eh. Ako po yung nag-e-edit.
Tsaka ito bala, yung puputulin.
Teo! Mahal ko! Hindi nakatingin sa akin. Doon po nakatingin na sa ginagawa ni Bossing. Oh, bigat mo, mahal. <laughs> Wow! Ayan po, pinapakain na po si Teo. Sarap ng luto ng lolo. Ha? Wow, sarap! Sarap! Paano na? Gusto mo? Luto ng lolo? Ha? <laughs> Sabi mo nga, baby ko, yummy! Yummy! Uy, dali! Subo na agad, subo! Bayan na po! Oh. Bayan na! Yummy! Sarap! <laughs> Sarap! Sarap! Iya, lagi po yung kakain. Yan po. Sarap! Sabi mo nga, baby ko. Sarap! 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 <laughs> Sarap! Ay, apir tayo kung masarap. Apir, dali. Apir! Ayusin mo. Apir!
Kaya ito nila. Ano yung alam mo? Alin? Hindi na.
Teo.
Ba't ito yung kontis ah? Ay, patapat na kumain na dyan na. Kumbaga, kape ka.
Marites si Teo. Nakikinig kay Papa.
Ay, mahuhugod mo naman yan.
Marites.
Mahuhugod ka.
Oo, tingnan mo. <laughs>
Marites ka tayo, ha?
Doon ako tingin.
Hindi mo yung baba doon. Val! Kakain na!
Teo.
Kain na na! Kakain na.
Kaya bihira nung dumede.
Busog ko.
Siguro busog ng kanin. Isang kutsara lang naman po ito.
Ay. Oh, marami lang ang sabawan. Nauubos po niya.
Parang lumalambot yung kanin, mama, kapag binubuhusan ko po ng ano, ng sabaw.
Nasa bago.
Parang nagigising ang lugaw.
Ah. Sarap!
Ako na ako kung baboy may dadad eh. Naman magpalabas.
Oh, mauubos na ito ngayong pagkain.
Konti na lang, baby. Sabi mo nga, Teo ko ay sarap!
Sige!
Ito nakatingin eh, ano kayo hindi nagpo-focus?
Sa labas.
Nagmamarites. Sa labas. Ah! <laughs> Ah!
Lara, hindi pagkain mo siya.
Oh, nagka-clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Mauubos na ni Teo.
Konti na lang, bebe. Oh, maubos na.
Very good.
Sarap. Very good po iyan.
Pedro.
Inom na ng tubig.
Hindi na makapag-antay ng subo. Oh. Ang higop sabaw. Oh, sarap.
Lahat ito nila, pinagpalamig mo na kanina.
Asim kilig. Asim kilig. Oh, sarap.
Isa pa.
<laughs> Nagustuhan ng sabaw. Oh, Milot, bilisan mo. <laughs> Bilisan mo. Nagustuhan ng sabaw.
Wait.
Mapapasok ka.
Mainit pa. Wait, bibe. Mainit pa. Wait.
Ito ng karne.
Oo. Oh, sarap pa. Sarap ng sabaw. <laughs>
Ang daming karne.
Kami po ngayon ay pupunta po kana Seth at makikipag-birthdayan po kami. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po si Kim, dumating bago kami umalis. <laughs> Abot kanini. Ibaba mo na yung bag mo. Yan guys, at nandito na po kami sa bayan. At si Bossing po ulit ang ating driver. Para si Bossing po ay nagagamay na po niya ang pagdadrive. Bali kami po ay huminto muna dito at si Bal po ay pinapabili po natin ng Andok's. Yan, at si Teo po, libang na libang pa rin kapag ka nakatingin sa labas. Kasama po natin si Kim, Nini. Hello. Si Milot, saka po si Idro. Teo kong mahal. Inaantok na po ang aming bossing liit. <laughs> Bossing baby namin iyan. Eh, talaga naman po. Oo. Wow! <laughs> Naiinip. Pag natigil, bossing. Gusto ya andar. <laughs> Mamaya, wait, mahal, wait. May binibili lang. Wait lang. Gusto ya andar agad. Aba, wait lang, mahal. At may binibili lang.
Much, much, much later.
Ayan guys, at nandito na po kami. Nagpark lang po si Bossing. Ayan po si Kim, at habol sa birthday yan. <laughs> Paalis na po kami nang biglang dumating. Inaantay lang po namin si na Bossing. Nandun po siya sa kabilang ibayo. Yan, at Nini. Thank you so much po kay Ate Gigi. Bali, nagpabili po siya sa akin ng Andok's. Ay, dinagdagan ko na rin po. At yun na rin ang aking pa-birthday. Ayan na si Bossing. May bitbit na isang Wilkins na alak. Ayan naman po ay pa-birthday ni Milot.
Ako ba mga inasal?
Teo!
Dahan-dahan ni Droha.
Baka madulas ka, Idro.
Hindi. Tara.
Tara.
Wait. Ayan po, ito po yung sombrero na ito.
Tara, tara. Gabi na po. Ah.
Mahalan! Mahalan! Mahal! Nasa galaan ikaw, honey.
Ba, nandito na pala si Becca. Nasaan yung may birthday?
Ano sa loob? Seth! Seth!
Mahal ka!
Sinamilo.
Seth! Tawag kali ka muna.
Parang nandito na si Nakawan.
Mahal ko iyan. Mahal iyan. Mahal ka.
Dito ang ading.
Oh, happy birthday! Ito ay from Ate Gigi. Dalawang Andok's. Tapos ay ako'y bumili na rin ng kadagdagan. Andok's din.
Thank you po. Thank you po, Ate Gigi.
Thank you po.
Thank you so much po.
Para...
Salamat, Ate Gigi. Ehem.
<laughs> Oops!
Meron pa.
Meron pa. Hando ka daw muna.
Aba, wait, there's more.
<laughs> Hello po. Ah, si Eric pa lang nandito. Ha?
Hindi, tadi di yan ay. Tadi di.
Teo tayo.
May chupon.
May alak at may pampulutan. <laughs>
May pulutan tas
Tataka si Teo, sabi ang ingay naman dito.
<laughs>
Daw.
Kain na po.
<laughs>
Thank you po. Kain na po.
Sige.
Paunahan.
Nandito na rin pala si Mahal. Kami po ay nagdiretso na dito sa kusina at kami pinapakain na. Wow, daming handa ni Seth. May pansit, palabok. Wow.
Saya si Teo, nagala na
May
Hindi naman naman
naman.
sinukmani.
pa-birthday kay may Seth at dalawang may alcohol.
Parang kami lang ako.
Dalawang Alphonse pa birthday nino.
Nino!
Oh, lakihan eh.
Teo at saka niyang
Kantahan muna natin si Seth.
Alam na magiinom kaya <laughs> ang mga di natin mga alak.
kain na, kain na.
Kantahan muna natin si Seth.
Kain na po.
1, 2, 3, go.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Seth!
Happy birthday!
Wait, wait, naiyak ako. Naiyak ako.
Parang
Ay, 53 na naman ito, ano eh.
Naiyak ako.
tayo pala ang mauna, ano?
Hindi niya ako makakantahan bukas. Wala ako. <laughs>
Ah.
Madaya ka naman ay.
Ay, pag-try na ito
Kain na.
Oh, go.
kanina. Kanina pala yun.
Oo, nakapag-pray na.
Sige, kain na po, kain na.
Kain na na. Mamaya.
Sarap po ng sisig. Nung makita ni Droy, agad ay kumuha. Ah, favorite po na yan ng sisig. <laughs>
Ba, ay tigal yan.
Hindi ano.
Na, sige. Nini may sisig. Masarap.
Kain na.
Teo, di magkamayaw si Teo.
Oo nga, nasilip nga ito eh.
<laughs>
Okay, itong palabok ng akin ah. Kain po tayo.
Thank you.
Ito po.
Kain Ikaw, Seth, kumain na kaya?
Uli-uli siya, palingaling mo. Nasa ibang bahay ka?
Tapos na po. Ito po ang sauce.
Ha?
Sarap. Mahal. Kain na. Sarap.
Ikaw naman mag-video at ako maglalagay dun anong pulutan sa labas.
Sina Bunso, susunod daw.
Oo, pumunta rin sila.
Ang pares na mainit nasa labas.
Saka si Lola. Saka si Lola.
May mainit pang pares doon sa kubo.
Saka si Lola.
Nasa kubo ang pares.
Oh, why, baby? Why, baby?
Lalagyan ko lang ng mga sili nagiinom.
Sarap.
Ehem, ehem. <laughs> Baby. Nangasagalaan siya.
Oh, ay pawis ni Bossing. Grabe.
Kami na
Pinagpawis.
Teo?
Ligang-liga naman. Ligang-liga naman.
Bulaga! Tago! Bulaga!
Ligang-liga naman ang aming mahal.
Ano? Kain na, Teo. Ano?
Oh, daldal.
Kantahan mo ng happy birthday ang titas, ang ninang Seth.
Teo!
Kantahan mo ng happy birthday.
Kahit kanina nakangiti.
Busy na siya, busy. Marami nakikita.
Hindi niya alam kung saan
Ano? Oh, ba't tuwang-tuwa?
Hindi alam kung saan lilingon.
Kaya nga.
Nakikipaglaro po si Teo.
Hindi ka aaga din eh.
Teo.
Oh.
Mahal. <laughs> Itayo mo. Gusto yung nakatayo. <laughs> Naiinip pag nakaupo. Ah. Palingalinga po. Ah.
Ay, huwag mo bibigyan ng bayabas. Baka subuan ba?
Nagwawala. Gusto yung tumayo nga kayo. Itayo mo kaya. Wow. <laughs> Nandito na rin po si Layla at kagawa po lang.
Narito na pala si Teo.
Lahat daw po nang dumadating ay may dalang alak. Ay may ginamanat sila eh.
Pera, balis.
Ang dalay soft drinks.
Nanay soft drinks. Pera, balis.
Kain na kayo, bunso.
Ano pala dito yung isa?
Oh, pala na pag-birthday yan.
Much, much, much later.
Ayan po at bali, pauwi na po kami. Hindi na rin po kami doon nagtagal gawa nga nang biglang sumama po yung pakiramdam ko. Ako po parang natatrangkaso. Maiinit po ang aking balat at ako po ay giniginaw. Ako naman po ay uminom na ng gamot.